Oh, ayan mga kapatid. Oh, kandila na talaga. Lumiliyab na siya talaga, oh, yan. Oh. Hmm. Ayan. Ito ang kandila na galing sa putyukan. Sa talo ng putyukan, yan. Yan, oh. Pwede mo tayong gamitin pag walang kuryente.
Pag
Hmm. Oh. Doon sa banyo namin. Oh. Hmm. Umiilaw na talaga, mga kapatid, oh. Ayan. Oh. Yan, oh. Okay. Yan, oh. Yan yung kandila na galing sa
Kita ang talo. Pakita ang talo na.
pulot ng putyukan. Ayan. Yan, oh, mga kapatid, oh. Ito yung kanina mga kapatid na tinunaw natin at naging ito na ngayon. Lumiliyab na. Pwede na mong gamitin pang ilaw pag walang kuryente. Ayan. Hmm. Yan pa mga kapatid, oh. Ayan, oh. May mga giligwan sumisipsip kasi. Matamis-tamis talaga yan, oh. Ito ang kandila na matamis-tamis kasi may pulot pa yan ng putyukan mga kapatid. Yan, oh. Okay. Yan.
Na da, ang dami palang na ang dami palang magkuna ng pulot.
Lumiliyab mga kapatid, oh. Ayan, oh. Yan.
Dali, ang dami palang magkuna ng pulot.
Oh, hindi lang yung putyukan mga kapatid, hindi lang talaga ah, pulot lang yung makukuha natin. Pwede kukuhain din natin yung ah, pwede gawin natin kandila. Ayan, oh. Hmm. Pwede natin i ano, pangilaw sa, oh. Yan, yung kwarto namin, oh, walang kuryente, oh. Oh, ayan. Oh, pwede tayong pangilaw, oh. Yan, oh. Hmm, di. Ayan. Hmm. <laughs> Yan. Pag nagustuhan nyo mga kapatid yung video na to, paki-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. At paki-follow na din po sa aking Facebook page, Loloys Bee T V, and subscribe sa aking YouTube channel, Loloys Bee T V. Maraming salamat po. Yan.
Ayan. Pwede natin pang ilaw. Ayan. Mamaya pag na medyo matigas-tigas pa itong mga kapatid, pwede nating ialis yung kawayan. Pakita natin yung pure na talaga na kandila. Kasi ito, mayroon pang kawayan kasi hindi pa uh, masyado matigas. Malambot-lambot pa oh. Malambot-lambot pa to. Hmm. Pag matigas na, pag matigas na to, ialis natin yung kawayan para na pwede natin ibenta. Ayan. Pag nagustuhan nyo, umorder lang kayo. Ayan, mag-comment kayo pag uh, nagustuhan nyo itong kandila na to na galing sa uh, pulot ng putyukan. Oh, yan oh. Hmm. Mabango. Mabango to na kandila oh, mga kapatid oh. Oh, hindi masyadong mabilis ma matunaw yung mga kapatid yung kandila na galing sa uh, talo ng putyukan. Hmm. Yan oh, tingnan nyo. Hindi madalis matunaw, di, di kagaya ng karaniwang kandila na mabilis lang, mabilis siyang tunawin. Hmm. Pero ito hindi mabilis matunaw. Matagal tunawin yun. Kasi galing yun sa talo ng uh, putyukan. Ayan. Hmm. Hindi lang natin ialis yung mga yung kawayan kasi malambot pa. Hmm. Hindi pa to pwede mabinta. Kasi kawayan pa to eh. Pero pag tumigas na to, alisin natin yung kawayan. Alisin natin, pwede nating ibinta sa mga market at sa katindahan. Ayan. Pag nagustuhan niyo yung kandila na to, mag-comment kayo at umorder kayo sa Loloys Bee T V. Ayan. Hanggang dito lang muna tayo mga kapatid. Abangan nyo mamaya. Pag natigas na to, pakita ko sa inyo pure na pure na talaga na kandila na lahat. Wala nang halong kawayan. Ayan. Good luck mga kapatid. Maraming salamat po.